Alam mo kasi, Bok, si Bobby, sabi ni Noble, eh, nasa vacation pa siya. Bukas pa raw siya magre-report. Kita mo? Kahit yan, alam na alam ko na. <laughs> Ah.
Ah.
Tawagan mo na kasi.
Bok, nag-usap na kami kagabi.
Eh di, okay na kayo ni Bobby. Bati na kayo.
Mas lalo pa nga yatang nagalit eh.
Oh, ano na naman ginawa mo?
Oh, hindi ako may kasalanan. Iniisip ko ako may kasalanan. Ang sabi ko kay Bobby, kinausap ko siya, sabi ko, diretsuhin mo ako. Eh, hindi naman ako manghuhula, Bok.
Bok, alam mo kung anong problema ninyo ni Bobby?
Ano?
Parehas kayong ma-pride. O sige, eto. Simula nag-away kayo, may humingi na ba ng tawad sa inyo?
Oo, Bok. Ako, ako lagi nagsusorry.
Talaga?
Oo.
O sige, sige. Tatawagan ko ngayon si Bobby, ah. Sisiguraduhin ko yung sinasabi mo.
Huwag na. Uy, uy, uy.
Di, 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 hindi pwede yun eh. Kalam, kalam. Hello? Ano tong narinig ko na humingi na ng tawad sa'yo si Bok tapos di mo pa rin pinatawad? Anong klase kang tao?
Walang...
Hindi, hindi. Joke lang. Ah. No? Wala akong number ni Bobby. Bok, ang sa akin lang naman, eh, eh, intindihin mo na lang yung tao. Namatay yan eh. Namatay yung tatay eh. Ang hinahanap lang sa'yo ni Bobby, ekstrang pag-unawa. Okay? Huwag ka na makipagsabayan sa kanya. Ikaw rin nahihirapan kapag nagagalit siya eh. Alam mo, kasalanan ko to eh. Kasi di pa kita natuturuan pagdating sa ganito. Medyo ibang level na to pagdating sa relationship. Next time, tuturuan kita, ha? Ay.
Sino ka?
Lieutenant Charlie Samson po.
Ay, Bobby! Siya yung mahaderong pulis na kinukwento mo! Grabe yung panlalait mo sa kanya eh, no?
Ikaw yung pangit. Hindi kagalingan, hindi katangkaran, na gustong magreyna sa Station twelve.
Bobby, tama ka. Hindi kagandahan. Pangit.
Hoy, baklang tinubuan ng balbas. At baklang hindi gaano tumubo. Hi. May kailangan kayo sa akin?
Mar, Abdul, pumasok na kayo sa loob. Sama niyo na si Lola.
Oo nga, Kap. Tara na.
Hindi namin kaya.
Mama mo, blue!
Lola! Sige na. Anong ginagawa mo dito? Boring ba sa Station twelve? Kaya dinaya mo dito yung kinaiinggitan mo?
<laughs> Ako? Maiinggit sa'yo? Eh, kakatapos nga lang ng successful partnership namin ni Tonyo. Case closed agad. Eh, ikaw, gaano mo katagal na close yung kaso ni Amo?
O sige na, ikaw na yung magaling. Sige na.
Bobby, nagpunta ako dito bilang respeto sa'yo.
Respeto?
Magpapaalam sana ako sa'yo. Baka naman pwede mo akong ireto kay Tonyo. Di ba hindi naman naging kayo?
Oo, hindi naging kami.
Good! Sabi ko na nga ba hindi ka magugustuhan ni Tonyo. So, pwede?
Gusto mo si Tonyo? Hmm? Sige, sayong-sayo na. Kung gusto mo, pati yung buong Station twelve, patulan mo na rin. Kung gusto mo, pati si Chief, pwede. Advice lang, Charlie. Huwag kang masyadong obsessed sa akin, ha? Kasi baka isipin ko ako ang type mo. Sige na.